Bakit may mga taong kumakaliwa o nagkakaroon ng kabit? Lalaki o babae? Ha- husbands are committing infidelity. Likewise, wives are also committing the same. However, it is more prominent to male. Mas marami ang lalaking nagluloko kaysa babae. Ganun pa man, hindi nakakalayo ang number. Para bang forty percent sa babae, sixty percent sa lalaki. Ito po ay base sa research na ginawa ng mga doktor sa U S. Ilalagay ko po yung source dito sa video ito. Gusto ko munang ilimit sa tatlong bagay kung bakit nagkakaroon ng kabit ang isang lalaki. Number one, sexual desire. Kagustuhan makipag-sex sa iba. Kagustuhang tumikim. So, sexual desire. Number two, lack of love. Kulang sa pagmamahal at hindi nila nararamdaman ang affection o pagmamahal ng kanilang partner. Kanya parang ini-ignore sila, binabaliwala sila. At the same time, bumababa yung self-esteem ng isang tao pag hindi mo sila pinapansin o hindi mo sila binibigyan ng halaga sa buhay mo. So, because of low self-esteem, nafe-feel nila lack of love, nagkakaroon din ng way ito para magkaroon ng infidelity or kabit, kaliwaan. Number three is variety. Variety, yung paghahanap ng iba't ibang klase ng partner or iba't ibang kabit. They are looking for variety. Yung sinasabi nga ng mayayabang na lalaki, nakakasawa pag ang ulam mo palagi adobo. Kailangan tumikim ka naman ng siguro adobe. <laughs> So, yun yung variety na sinasabi nila. Actually, there are many factors. Nag-focus lang muna ako dito sa tatlong factors na to, which is sexual desire, lack of love, or low self-esteem, and variety. Actually, marami pang factors o mga bagay kung bakit nagkakaroon o kumakabit ang inyong partner, ang inyong partner sa iba, sa ibang lalaki o sa ibang babae. Low commitment, circumstance. Yung circumstance, kung hindi ako nagkakamali, ito yung pagkakataon. Ayaw mong gumawa ng infidelity, pero nagkaroon ng pagkakataon, circumstance or opportunity. Yung bang minsan sinasabi natin, palay na yung lumalapit, So, tutukain mo na lang. So, minsan, mais naman, wag naman palaging palay, mais naman. Financial pressure, yung kinakapos. Napipilitang kumabit sa iba, sa ibang may pera, o sa ibang hindi mayaman, sa ibang susuporta sa kanila financially, doon nagkakaroon ng kabit. Physical disconnect. Ito yung may kinalaman sa mga long distance relationship. Wala akong against sa mga L D R or long distance relationship. But this is a factor that will bring you into infidelity. Nagkakaroon ng kabit kung sino yung malapit. Lack of respect. Walang respeto sa sarili at walang respeto sa kanyang partner, kanya siya kumakabit. Immoral, sa madalit sabi. <clears throat> So ito yung mga bagay. Once a cheater is always a cheater. Once it has been done, it will be repeatedly done. Kanya yung iba, pag nagloko, nahuhuli, hindi lang once. Twice, three times, yung iba four times, yung iba five times, yung iba six times. So, pagka ito nagawa na, if cheating has been done, magpapatuloy yan. Hihingi lang ng tawad. So, nakakalungkot, no? Nakakalungkot. Constant communication and trust and be committed to your partner. Get married. You have to get married. Wag lang kasi low commitment kasi hindi pa kasal. Siyempre, pag hindi pa kasal, single yan. So, walang commitment kasi hindi kasal. Pag kasal, hindi ba mas mabigat ang commitment? Minsan, yun nga lang sinasabi natin, kasal yan, papel lang yan, marami rin nagkakahiwalay. Yes. Kanya lang, ang kasal, papel yan ng commitment. You are committed to God, spiritually, legally, physically, you are committed. Wala kang ibang chuchuktsakin kundi yung partner mo. Diba? So, sana isama natin ang spiritual factors sa ating pamumuhay. It's nice to have a family and family is forever. Huwag tayong matakot magpakasal that we are bind to be committed, to be trusted to one partner.
Only till death do us part. Di ba yan yung mga magagandang commitment na sana, well, nangyayari pa naman, no? Kanya lang, mas marami yung napupunta sa live-in. So, pakasal na tayo. Mm-mm. Diba? Kung yung iba sinasabi, hindi prepared kasi walang pera. Civil wedding is cost-effective, spiritually strong. Kahit sa civil lang kayo, legal kayo. After you got married, may papel kayo, you can plan for the future kasi committed na kayo sa isa't isa. At ilagay natin sa puso natin yung till death do us part. Thank you very much. Sana itong short video na to, magkakaroon pa to ng part two. Sana maka-inspire at maka-convince na magpakasal tayo at magkaroon ng commitment, magkaroon ng pamilya, and family is forever. And death, till death do us part, di ba? Hanggang kamatayan magkasama tayo sa kasal. Pag may kasal, nandyan ang spiritual guide. Nandyan ang blessing. And it will make us strong. Our relationship will be strong. Kasi naging biktima rin ako. So, get married. May, getting married is, is planning for the future, family, and family is forever. Kung ano yung pinagsama ng Panginoon dito sa lupa, sa kasal, kayo rin ang dapat magsama habang buhay. Marami pong salamat. Please po mag-subscribe. Thank you.